Good morning, mga boss. Sa road trip to Dalig na naman tayo, mga boss. Kung saan eh, tinanghali tayo. Ang oras natin, mga boss, eh 7:20 na, mga boss. Ngayon lang ako Napasarap yung tulog ko, mga boss.
Oh no!
Dahil naligo ako kagabi. Tapos eh, nakatulog ako mga 11 na. Ang sarap, mga boss, matulog pag ligo. Kaya tinanghali ako, mga boss. Kaya let's go, road trip to Dalig. Ang pinya ko, mga boss, ay 100 pieces ang kinuha ko kahapon. Kaya let's go. Ayan, mga boss, ang pinya ko. 100 pieces yan, mga boss. Gaganda ng size, oh. Kaya let's go, let's go. Kita-kits sa Dalig, mga boss. Mga boss, ang pakwan natin at pinya. Pinya natin, mga boss, oh. Ayan, mga boss. Sana bigyan tayo ng Panginoon ng magandang benta ngayon at makabayad tayo ng puhunan ng pinya. Kaya let's go, mga boss, let's go, let's go. Tayo na pinya, boss. Ayan ang pinya natin, mga boss, tumal. Ayan o, dami pa. Grabe talaga, mga boss. Tumal tayo. Ang ganda naman ng panahon, ganda ng init, pero tumal talaga, mga boss. Kaya let's go, mamaya sa palengke, ubos to, mga boss. Kaya let's go.